What's up, guys? Nandito ako ngayon sa Pagbilagan dito po sa parte ng Balaoan, La Union. Ito po, tingnan po ninyo itong lugar, oh. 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 Ayan, oh. Ang ganda tingnan, ano? Oh. Ayun, natatanaw yung Pagbilagan dito. Isa yan sa tourist spot, isa yan sa mga pinupuntahan ng mga ano. Ang ganda po dyan, may swimming pool po dyan. Kaya lang hindi po ako nakarating kasi ang tarik po ng daan, oh. Oh. Ayun, oh. Oh, nakikita nyo. Kaya dito na lang ako, pakita ko na lang sa inyo ang kagandahan ng lugar. Ayan. Ayan. Mas maganda doon sa tuktok, kaya lang hindi na ako nakarating doon. Ito, dito lang ako. Ayan, oh. Oh, ganda, oh. Oh. Ayun, yung kotse, papunta yun doon. Ayun, oh, tatanaw yung ano, oh. Tanaw yung San Fernando, oh. Ay, ano yun? Ilocos Norte yan. Oh, yun, oh. Ayun, oh, yung mga tanim silang palay. Kaganda lugar. <laughs> Ang gandang lugar, guys. Oo. At saka po sa mga, no? Yan. Ayan, may mga pupunta doon, no? Ayan. Ayan. Delikado po dyan. Kaya hindi na po ako pumunta kasi ang hirap po, eh. Oh, yun ang daan papuntang Pagbilagan. Yun, oh. Yun, oh, sila, mamamasyal sila doon. Nakakotse. Takot po ako umakyat kasi yun lang ang dala ko motor, oh. Oh, yan. May mga kambing pala dito. Ang gaganda, oh. Ay, ay, kambing, kambing, kambing. Ayan. So, ganda, oh. Gandang lugar. <laughs> Sarap sa lugar na to, ah. Talagang takot lang ako umakyat dun, eh. Kasi baka mamaya ang pagbaba ko, bagay bago yung motor ko, pero nakakatakot naman. Sige. Babay na, mamaya pupunta na ako pauwi. Uwi na ako mamaya. What's up nga pala sa mga, shout out ko yung mga sumusubaybay din sa ating YouTube channels, no? Magandang araw sa inyong lahat. Di ko kayo maisa-isa. Nawa, lahat tayo nasa mabuting kalagayan. God bless po sa lahat.